Masayang araw mga katukmol! Another day, another vlog na naman po tayo. Yakag na ulit tayo kila Sir Umali sa compound basketball court. Ang makakalaban ko naman ngayon ay si Albert. Isang magaling din na ano to, shooter.
Yung takbo!
Pinakitaan agad tayo, no? Shooter to eh, galing oh. Oh. Put back. Bang! Tatambakan tayo rito mga idol. Tinatawanan lang tayo. Talagang uh, shooter to eh. Yan, babawi tayo, babawi. Ko parang tayo mag-dribble si Tukmol eh. Oink, oink. Oh, nagkakandawala ang bola eh. Oink, oh, bangga, bangga. Oink. Aba. Pasang-awa, ika nga. Kung di pa tumalbog sa gitna eh, hindi shoot eh. Ayan, so kailangan lang talaga mga idol na uh, practice tayo ng dribble. Wala tayong dribble eh. Ayun, nakakabal tayo sa score. Ano? Ay, tinan mo yung pagkakadribble na yun, no? Lagi nang kon eh. Pawala ang bola. Kung hindi nakakachamba sa gitna.
Pinauna na tayo ni.
Huli ka balbon. Bang! Nablakan tayo. Napahiya tayo dun ah. Babawi tayo.
Pinapunta ko sa inyo para akin ang bola.
Favorite shot. Boarding. Yan ating favorite shot eh. Puro kanan lang tayo. Puro kanan. Oh, pang last na to oh. Ay, hindi pa pala. May isa pa. Galing naman ang batang to. Hirap pabulin ng bola. Liksi pa. Magaling na point guard din to eh. Tumira si Tukmol, chamba. Last na to si Albert. Hanggang six lang yan eh. Ako po, tirahan lang tayo sa malayo. Bang!